Ngayon. Ito, fifty percent off kaagad, oh. Up to.
Warrior colorway, oh.
Mm. Yan.
Ito yung mga hindi mo na mahanap na kulay sa ano kasi golden.
Oo, wala na kasi kinalimutan na niya.
Kinalimutan na eh.
<laughs> Kinalimutan.
<laughs> Oo, kinalimutan.
Parang skastakli lang yun. <laughs> Puta.
Ito meron pa rin tayo syempre Gordon Hayward five.
Ito, ganda, oh. Oo.
Gordon Hayward five yan.
Parang marble, oh.
Oo.
Gordon Hayward.
Mm. Dati siyang ano, ito, dati siyang six five nine five, three nine five seven. Pinaka-cheapest sa basketball ito, Wind Tunnel. Oh, Wind Tunnel, oh.
Wind Tunnel.
Dati siyang three nine nine five. Ngayon, two three nine seven. Gilid. Saka syempre ito.
Pero yung signature niya parang K D eh. Ay, hindi, Kyrie yan.
Ah, oh, ayan oh. Kyrie yan, Kyrie syempre.
<laughs> Parang K D.
GLENN SUMANG T V.
He's the king of
Intro is back! The king of intro is freaking back! Yun! Ayos!
Yo, what's up, people? King of Intro is back. And nababalik tayo dito sa Anta Sports, particular here dito sa Ayala Mall Circuit. Ahit matagal tayo na-upload dito. Pero ito, dito sila up to fifty percent off. Yung mga signature basketball shoes, bagsak presyo na yan, tol. Yung mga basketball shoes for as low two thousand three hundred pesos. Check na natin. Pero bago ang lahat, napadaan ka lang sa channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Check na natin, tara. Let's do this. And magte-thank you ako, Sir Rems. Thank you, ah. Ayos. Tsaka si Boss Erwin, syempre, nandun. At syempre si Ma'am Len. Thank you, Ma'am Len. Oh, maraming salamat. So, andito na nga tayo sa Anta Sports, no? Dito sa Circuit Mall Makati. At syempre, pag nasa Anta tayo, nandito si Sir Paul. Siya mag-a-assist sa atin at host sa vlog natin ngayon. Ito, fifty percent off kaagad, oh. Up to. So, ano meron dito, Sir Paul?
Ito, mga K T nine.
Oh, long time no see pala. Long time no see.
Ayun. Ayun.
<laughs> Okay.
<laughs> Tagal natin din nagkita, Kuya Glenn.
Oo nga, no?
Oh, ito, meron tayo mga K T nine version. Naka-sale na lahat to, fifty percent. Ito, oh.
Naka fifty percent na yan.
Oh, ito, isang colorway, oh.
Oo nga, no?
Diba?
Parang lungkot natin kasi namatay nga pala si Rocco, no? Yung aso ni Clay.
Oo, namatay yung Rocco niya eh. Lagi niya nilalagay sa design ng sapatos niya eh.
Oo nga, no? So, ayan, magkano yan?
Ito, dati siyang eight nine nine five, ayan.
Ngayon?
four four nine seven na lang, fifty.
Oo, naka fifty off, ah. Ganda ng colorway.
Ito, mas mura. Parang yung Bahamas Warrior colorway niya.
Oo nga, no?
Ito, dati siyang seven nine, three nine nine seven na lang siya.
Oo. three nine na lang. Oo, ganda, oh.
Mas mura to eh, yung K T nine na to eh.
Oo nga, no? Bahamas.
Bahamas.
Oo.
Tapos ito, paper plane.
Mm-hmm.
Yan, naka-sale din syempre. eight nine siya dati, four four ninety-seven fifty na lang siya.
four four.
Tapos translucent.
Oh. Ganda, oh. Oo.
Translucent.
Siyempre, ano yan, carbon fiber.
Carbon fiber.
Okay, tama.
Tapos ito, ayan oh. Isang colorway pa. Bahamas din.
Ah, oo.
Ito mas mura rin siya. Dati siyang three, dati siyang seven nine nine five, three nine nine seven na lang.
three nine na lang, no? Ayan, no?
Diba?
Dito pa lang, no? Makakapili agad.
Oh, ito, ibang colorway pa, Chinese New Year.
Ah, okay, no? Chinese New Year.
Diba? Same price din. six eight nine nine five, four four nine seven na lang. Ayan oh, syempre.
Mm, okay.
Oh, wave colorway.
Wave colorway.
Diba? Ah, oh, ayan.
Oo, ganda rin, ha?
Same, same price din.
Dami pagpipilian pala dyan.
Ah, ito Warrior colorway oh.
Mm. Yan.
Ito yung mga hindi mo na mahanap na kulay sa ano kasi Golden.
Oo, wala na kasi kinalimutan na niya.
Kinalimutan na eh.
<laughs> Kinalimutan.
<laughs> Oo, kinalimutan.
Parang skastakli lang yun. <laughs> Mutan.
Ito, isang colorway pa, Bahamas.
Ayan, yan. Ganda yan. Bahamas yan. Ah, Bahamas din, oh, sa'yo.
Bahamas yan. Ah, Bahamas. Tapos ito, syempre, yung K T ten.
Oo.
K T ten version, Christmas edition.
Oo, ganda. Kaya pala.
Dati siyang seven five, four five fifty-seven na lang siya.
Oo. Kaya pala mukha siyang fruit salad.
Ah, dito.
Christmas edition pala yan.
Christmas yun. Ayun, parang Christmas. K T ten yan, Klay Thompson ten, pinaka-latest.
Eto. Eto, hindi ko akalain gagawa ng sapatos pa to.
Saka syempre ito.
Retire na to eh.
Return na to eh, syempre.
Oo.
Ito, meron pa rin tayo, syempre, Gordon Hayward five.
Ito, ganda oh. Oo.
Gordon Hayward five yan.
Parang marble oh.
Ah, oo.
Gordon Hayward. Ganda.
Mm, dati siyang ano, ito. Dati siyang six five nine five, three nine fifty-seven na lang siya.
three nine na lang to. Oh, ganda, no?
Ah, three nine fifty-seven.
Ganda ng pagkalokat niya, oh. Tsaka tingnan nyo naman, oh.
Yung, oh, saka yung colorway, bihira yung mga ganyang colorway natin.
Oh, gold-plated niya, oh.
Hmm.
Emblem. Ganda.
Ah.
Oh.
Ito, meron rin tayong gray, sa carbon fiber na, oh.
Mm-hmm.
Yan yung mga sasakyan ni Hayward dati, puro sasakyan eh.
Oo nga, no? Ayan, no? Dating six five, ngayon three nine ninety-seven.
Oo. Oo. Oh, saka ito, yung isang colorway din, oh, kulay gray.
Kulay gray ito, maganda.
Oo.
Maganda rin.
Ay, oo, dating, oh.
Actually, lahat naman maganda yung linat ni Gordon, ano, nilabas ni Gordon Hayward, eh, no?
Hmm, maganda yung colorway niya. Ayan. Ay.
Eto pa. Ayan, unique na to.
Unique design.
Galing, oh.
Naka-embroid, oh, yung tahi, yung logo, logo niya.
Oo, oh, embroid. Ito, embroid naman, oh. Ganda.
Gordon Hayward yan.
Oh, solid.
Design.
Magkano na lang yon? three nine nine seven.
three nine, oh, three nine na lang yan. Dating six five.
Ito pa.
Saka ito, isang colorway.
Ito pa.
Ayan. Isang design.
Ah, ito, kakaiba rin to, ah. Oh, ganda, oh.
Solid rin yung design. Saka ito,
Ang tawag dito, parang ito rin yung ano, ah, yung foam na ano, um, Nitro Edge, tama.
Nitro Edge. Oo, naka-Nitro Edge na yan.
Oh, Nitro Edge, carbon yan.
Midsole.
Ah, oo, no?
Carbon fiber na. Tapos syempre ito, art.
Uy! Art, ganda, oh.
Ah, kasi yung anak na Hayward, ma mahilig sa art yun eh. Sa paintings.
Mm-hmm. Paintings.
Kaya yung design niya, art.
Kaya ito, ito.
Oo nga, no? Yun, no?
Yan. Mga design ni Hayward.
Nakakita na ako before nito, hindi ko na lang maalala eh.
Uh, meron, may mga ganyan siyang design dati.
Pero ganda, oh. Ayan. Solid yan, ah.
Ayan.
Check na natin itong mga basketball shoes. Umpisa natin dito sa dulo. Ano ipapakita natin, Sir Paul?
Ito, um, meron tayo pinaka-cheapest sa basketball. Ito, Wind Tunnel. Oh, Wind Tunnel, oh.
Wind Tunnel.
Dati siyang three nine nine five. Ngayon, two three nine seven na lang.
two three. Ito na pinakamurang basketball shoes.
Oo, basketball.
Oh.
two three nine seven. Not bad na sa mga outdoor ballers dyan, oh.
Oo, no? Wind Tunnel.
Saka, oo. Saka syempre, meron pa ito, isang colorway.
Oh, yan. Maganda rin. Oh.
Hmm, diba?
Medyo buhay ng colorway niyan.
Oo. Ayan.
Same length, pri-, price.
Same.
Same price.
Dati siyang three nine nine five, two three nine seven na lang, diba?
two three. Murang-mura yan, no?
Ang ganda nung dating, Wind Tunnel.
Wind Tunnel.
Saka ito, yung isang colorway, white.
Ayan, white. Oh, tatlo pa. Ay, marami pala colorway.
May green. Tatlo, oh, tatlong colorway siya.
Ay, iba to. Iba pa yan.
Ibang model na yan.
Oo, oh, iba mo.
Ito, ito.
Ayun, no? two three lang, no?
Dali, oh. two three na lang. Ito, isang design. Parang medyo may pag... Akala mo, kamo.
Ayan, may pagkakamo, oh.
Ito, dati siyang three five nine five, two eight seven six.
two eight.
Not bad pa rin.
Oo, oo, no?
Diba?
Solid pa rin yan.
Solid, yun, oh.
Mm, under two.
Tapos meron rin black niyan. Ito, ito, ito.
Ayun yung black. Mm. Okay ba din, ha?
Ayan, may mga black design din. Yun, oh.
Mm-hmm.
Ayun, may ilaw-ilaw pa, reflectorized.
Oo, panalo yan, ha?
Ayun, oh.
Magkano yan?
Outdoor, ayan, oh. Dati siyang three five nine five, two eight seven six.
two eight seven. Oh, solid.
Tapos ito yung isang design. Oh, ibang model naman, pero wind, ano pa rin to?
Mm. Wind Tunnel.
Uh, mga wind tunnel.
Ay, ito, two eight.
Oo.
two eight na lang.
Ito, three nine nine five, two eight seven six na lang rin.
two eight seven six. Oo, pwede, pwede.
Oh, ayan. Tapos ito, black, syempre. Ayun, ang ganda, oh.
Mm-hmm. Ayan.
Leather, oh. Ayan.
Panalo yan, ha?
Dating three five, two eight seven six na lang rin siya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Saka syempre, meron pa tayo rin yung mga ano, naunang model.
<laughs>
Ito, Sweep, design for jumping.
Sweet. Oo.
Dati siyang five nine, three five na lang, three five nine seven, di ba?
three five na lang.
Ayan, oh, ganda, oh.
Oo.
Beige colorway.
Tataas ang talon mo dyan, ah.
Oh, tataas ang talon mo, naka five point zero, oh, millimeter drop.
<laughs> Oo. Ayun pa yung mga nasa dulo, yung mga swagger, oh.
Oo. Ito, Swagger, meron tayo. Ito, isang colorway nun.
Mm-hmm.
White.
Ayan.
Hmm.
White, oh. Same lang.
Oh, ayan. Same lang rin yung price. three five nine seven from five nine.
three five na lang. Oo. Pwede, pwede.
Kulay pink.
Ayan, sa mahilig na ganyan colorway, oh.
Hmm. Oh, pink, di ba?
Kulay pink.
Oh, ayan, oh. three five nine seven na lang.
three five.
Oh, ito, P G seven. Meron tayo P G seven sa running shoes, P G seven basketball.
Yan, P G. <laughs> P G.
Mga inspired sa outdoor, ano to?
Oo.
Kapal ng swela, so P P U plate.
Eh, basketball shoes din. Oh, tama, oh.
Oh, basketball na yan.
Ganda, oh.
Yan. Dati siyang four nine nine five, three nine nine six.
three nine nine six. Okay.
Oh, one thousand, na less din. Saka ito, Swagger.
Ayan na. Swagger, naka fifty off na yan.
fifty percent. Dati siyang six five, three five nine seven na lang. three nine five seven.
three five nine six. Oo.
Ba, ayan oh.
Oo, no? Dating mga naka-regular yan. Ngayon, eh, sale na.
Oo.
Ay, panalo yan.
Ito, yung isang colorway.
Mm-hmm.
Dating six five, three nine na lang, three nine fifty-seven.
three nine na lang yan. Mura.
Diba? May white din, may white din ito, yung white.
Suwabe, ah. Oh, ito yung white.
Hmm.
Okay, oh. Naka forty off.
forty, forty percent, dating six five, three nine fifty-seven na lang rin.
Ah, okay, no? Panalo yan, ah.
Tsaka syempre, ito yung isang design.
Mm-hmm.
Diba? Zap, zap, ah, zap.
Oh, solid yan.
Ayan, zap.
Zach. Mm-hmm.
five five ninety-five, three three fifty-seven na lang.
Pwede, pwede.
Yun, dali.
Mm-hmm.
Tsaka syempre, ma-, ano tayo rito sa mga design kay Kyrie, syempre. May mga nakasale tayo, ito.
Kyrie. Uy, ganda, oh. Ayan, yan.
Ayan, oh. North Star. Ito, North Star, oh. Colorway, oh.
North Star. Ang ganda, oh.
Black and gold. Dati siyang seven five, five three na lang, sixteen.
five three. Solid, ah.
Solid na yan, oh. North Star.
Hmm.
Tsaka syempre, ito, Pass the Torch.
Pass the torch.
Oh, ayan, oh.
Mm-hmm.
Pass the Torch. Kai Speed.
Oo, no.
Translucent.
Ganda ng mga Kyrie Irving shoes, ha?
Oh, ayan, oh. Tapos, Tribe, syempre. Sa nanay niya, Tribe.
Oo. Oo.
Ayan, oh.
Ah, oo, yun yung Panagbenga. <laughs> Panagbenga.
Oo, five three sixteen na lang. fifty, five three, dating seven five.
Magkano lang yan? five, five three. Ah, okay.
Oh, ayan, Gam Solo.
Oo, no. Mura na.
Ah, Gam Solo.
Gamsol pa.
Oh, ito yung isang colorway rin.
Maraming design.
Oh, ito isang colorway.
Oo.
Hmm. Young and Heart, di ba?
Mm. Oo, oo, oo.
Young and Heart, ang colorway.
Yan.
Ito, five three sixteen na lang. Saka syempre, ito yung arrival na colorway niya, oh. Street. Oh, High Speed Streets.
Oo, street.
Tapos meron tayong mga Kai Team, pinaka-cheapest niya.
Okay.
Naka-sale, four two thirty-six na lang.
Porto na lang yan.
Oo.
Oo.
Kai Team, ayun oh. Design din niya, oh.
Oo nga, no?
Artist on court.
Grabe, no? Oo. Sige mo, meron ka ng uh, basketball shoes ni Kyrie, no?
Siyempre may mga colorway pa na ibang design ito. four nine. four nine.
Eh, four nine.
Dallas colorway ng Kai Team.
Mm. Oh, Dallas. Ito maganda, oh.
Dallas colorway ng Kai Team.
Oo, no?
Ayan.
Ganda.